Hi guys, good morning. So ngayon nandito pa ako sa Manila at papunta na ako sa bundok. Ngayon ko kasi naisipan na pumunta kasi wala akong pasok ngayon. At lingguhan lang naman ako bumibisita doon sa bundok. So ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kalayo yung aking binabiyahe bago makarating doon sa bundok na aking pupuntahan. So tara guys. So guys, nakababa na tayo sa unang sakay at mayroon pang dalawa na sakay bago makarating doon sa aking pupuntahan. So tara guys, at punta ulit tayo doon sa sasakayan ulit. So let's go. So guys, medyo madalang yung mga sasakyan na dumadaan. So abang-abang na ako. At maya-maya eh makakasakay na rin. Hindi ako nakasakay nung unang dumaan at umalis na agad. So waiting lang naman ako para anytime na dumating siya eh, sasakay na ako. So guys, abang muna ako.
So guys, nakasakay na ako at diretso na ako doon sa papunta na ng sakayan ng tricycle. Medyo malayo pa ang biyahe dito, almost 2 hours o 1.5 at saka bago makarating. So guys, tuloy muna ang biyahe ko. So let's go. So guys, nakarating na ako ng San Jose del Monte, Bulacan. At maglalakad-lakad ako ng unti papunta ng tricyclean para doon na ulit sumakay. Yun na lang yung last na sakay bago makarating na ako doon sa pupuntahan. So let's go! So guys, finally nakarating na. So kunting lakad na lang guys at makakarating na ako doon sa aking bukid. So guys, ito kasama ko na si Paring Bungyot. At inawagan niya ako at sabay na daw kami pumunta. So guys, hanggang dito na muna ang aking video at salamat sa panonood. At lagi kayong mag-iingat sa araw-araw na gawain. At kita tayo ulit sa susunod ko pang video i-upload. So bye-bye.